Hey, what's up guys, mga kaibigan? Welcome sa Cook and Taste. Meron nga tayo dito ang isang kilot kalahating paa ng manok. Ngayon naman lalagyan natin ng asin, tapos lalamutakin nga natin para naman mawala yung kanyang mga dumi-dumi at yung iba pang mga amoy na natitira dyan sa paa ng manok. Mainam din kasi yung asin na pantanggal o panglinis ng mga bagay-bagay. Kahit nga sa bote ng baby, eh, ginagamit yung asin tapos tubig na mainit pagkalilinisin mo na. O kaway-kaway naman sa mga gumagamit ng asin at tubig na mainit sa mga feeding bottle ng mga anak nila. Ngayon naman nagpitpit lang ako ng dalawang luya, kailangan natin ito pantanggal lansa. Tapos nga ay naghiwa na rin ako ng isang sibuyas na pula. Dito nga sa ating pressure cooker ay isasalang na natin yung paa ng manok. So madami-dami yung ating paa ng manok ngayon kasi nga masarap yung ating lulutuin, mahirap nang mabitin. Nilagyan ko lang pala ng asin, nilagay ko na nga yung luya, nilagay ko na rin yung ating sibuyas na pula, yung ilang butil na bawang at yung pamintang buo, ganun din naman laurel, at lalagyan na nga natin ng tubig. Kailangan lang ay nakalubog itong mga paa ng manok sa tubig. Siyempre lalagyan na rin natin ng pampalasa para pag kumulo siya, eh malasa na talaga. At dito nga sa ating pressure cooker, kailangan ay pakuluan natin ito ng dalawang oras. Kailangan talaga dalawang oras para talagang malambot na malambot siya. At pagkatapos nga ng dalawang oras, eh siguradong malambot na ito. Kaya nga dali-dali na natin binuksan para matingnan kung ano ba ang itsura ng ating mga paa ng manok. Halos matuyo na nga yung kanyang sabaw at talaga namang tingnan nyo naman yung paa ng manok. At tinesting ko ang pigain, eh talaga namang durog na durog. Pagkatapos nga ay nagready lang ako ng tubig na may yelo at dito ko nga ay sinasalin ang ating mga paa ng manok. Ganun pamamaraan, eh magprepare muna yung ating mga paa ng manok at hindi agad-agad siya malulusaw. At ngayon naman dito sa ating lalagyan, eh maglalagay lang ako ng mga siguro two cups na harina at saka lalagyan din natin ng smoked paprika, pampalasa, ng garlic powder. Ito yung gagamitin nating breading dito sa ating paa ng manok. Mga nilagay ko naman mga ingredients na yan, eh puro tansya lang naman, hindi na ako gumamit ng mga exact measurement. At dito nga sa ating ginawang breading, ilalagay na nga natin yung mga paa ng manok galing doon sa ice bath na ating pinaglagyan kanina. Alam kong marami na sa inyo at isa rin po ako sa nakakita kung paano magluto ng ganito sa mga napapanood nating videos. Ngayon hindi ko talaga alam kung paano gawin, kaya nga ito nga sinubukan ko na. Kaya naman disclaimer lang, itong video na ito ay ginawa ko lang para masubukan ko kung talaga bang masarap. Palagay ko nga ay hindi ako magsisisi, kaya naman sabi ng paa ng manok, eh ka muna. At this time naman eh nakita ko talaga namang malutong na siya at pwede na hanguin. Binabati ko pala si paring Jun Diaz, kamusta na dyan sa Japan? Habang pinipirito ko naman yung ibang mga paa ng manok, gagawa lang tayo ng simpleng sausawan. Nagayat lang ako ng sibuyas na pula at saka ng pipino. Para naman may konting anghang, isang siling labuyo lang, pwede na sa akin yan. Lalagyan ko na rin ng sukang Paombong. Nilagyan ko na rin ng konting asin para naman may alat. Lagyan mo na rin ng konting asukal para sumarap. Ngayon naman, ito na nga at naluto ko na nga lahat ng aking mga pritong paa ng manok. Kaya naman subukan na natin kung legit bang nakakain talaga pati buto. Talaga namang legit, one hundred percent makakain mo talaga pati buto. Tandaan mo, dalawang oras mo lang naman pakukuluan. Di baling maubos ang gasol, ang mahalaga, masarap ang ulam. Pero kung maraming kahoy dyan sa bahay nyo, doon nyo na lang igatong para makatipid. Pero napakasarap, I love you all.